Magandang araw, mga idol. Ngayong araw nga pala ay papalaot ako dahil may harvest ng tilapia. Hindi nga pala yun akin, mga idol, kaya wag muna kayong babakaw. <laughs> Magmimeron nga lang muna ako at magbibidyo-video. Bagamat malalaki ang alon at malakas ang hangin ay tuloy pa rin ang harvest. Dahil nga ngayong araw ang schedule nito. Matapos nga ang ilang minutong pakikibaka sa alunan ay nakarating rin tayo sa area. Sa mga oras na iyan nga, mga idol, ay pangalawang cage na ang hinahakat. Sa unang cage nga, mga idol, ay mahigit 100 kilo ang isda na na-harvest, malayong malayo sa inaasahang laman.
Ang inano ko na, baka mamaya ay
Pati kanduli.
Sa pangalawang cage naman, mga idol, ay baka raw mga 20 kilo lang ang natira. Puro arroyo pa at kanduli. Baka raw natunaw ang laman o kaya naman raw ay nakalabas dahil habang hinahakat ang lambat ay may nakita itong sira. Sayang pa naman at napakagaganda na ng size ng tilapia, mga idol. Diretso naman tayo sa pangatlong cage, mga idol. Pagkatapos ng mahakat, ang estimate nila ay mga 200 kilo lamang ang laman. At estimate naman nila sa tatlong cage, mga idol, lahat-lahat ay humigit kumulang 400 kilo. Malayong malayo sa order ng buyer, mga idol. 1,200 kilos pataas kasi ang kanilang kailangan. Hindi umabot sa gustong kilo ng buyer. Sayang na sayang pa naman, mga idol, at goods na goods na ang mga size ng tilapia.
At dahil nga ganyan ang nangyari, napagdesisyonan ng buyer na ibalik na muna sa fish cage ang mga tilapia at maghihintay na lang ng kasabay para ito ay makuha.
Oh, magbabalik tayo ng isda sa cage. Hindi tayo nakahusto ng kilo. Estimated lang mga kulang-kulang 400 kilo maangat. Ang kailangan ay 1,200 kilo, kaya umatras ang buyer, hindi tayo nakahusto sa kailangan. Kaya ibabalik na lang muna sa cage. Maghahanap pa ng makakasabay bago madala.
Matapos namang maibalik lahat ng tilapia mga idol, ay siyempre nambakaw na rin ako ng pang-ulam.
Sana all.
Quality, matataba at malalaki. Sayang lang talaga at nagkawala ang laman ng mga cage. Kung nagkataon, tonelada yan mga idol. Pero ganun pa man, sana makabawi tayo sa ulit. Ganyan talaga ang pag-aalaga ng isda rito sa isla. Suntok sa buwan, kumbaga ay swertehan lamang. Hindi kasi natin kontrol ang mga bagay-bagay, lalong-lalo na kapag masamang panahon ng kalaban. Hindi maiiwasang masira ang mga palakaya, kagaya ng fish cage, baklad at mga fish pan. Pero ganun pa man, laban lang at tuloy-tuloy pa rin kaming mga taga-isla. Mas marami pa rin kasi ang pagkakataon na siksik, liglig at umaapaw ang biyaya na binibigay ng lawa. Kaya walang sawang pasasalamat pa rin sa Panginoon mga idol. O, paano? Hanggang rito na lang muna mga idol. Kung nagustuhan nyo ang video ito, baka naman pa-like, share, and follow na rin po bilang suporta sa akin. Kita-kits sa mga susunod nating fishing adventure. Hanggang dito na lang. Bye-bye!